Sa kasagsagan ng ikalawang digmaan sa Pasipiko, marami sa ating mga sundalo ang nagbuwis ng kanilang buhay upang ipagtanggol ang kanilang lupain mula sa mga banyagang mananakop. Maraming mga sundalo, mga gerilya ang inilagay ang kanilang isang paa sa hukay upang itaboy ang mga banyagang Hapones na may pagnanasa sa kanilang bansa. Sa kabila ng konting bilang at pagiging hindi handa ng ating puwersa sa paglusob ng mga puwersang Hapones sa Pilipinas, ay nagawa pa nila itong ipagtanggol sa hanggang makakaya nila. At yan na pinatunayan ng isang grupong Tsino na ipinagtanggol ang Pilipinas, ang Wa Chi Battalion. Marahil ngayon mo lang ito narinig dahil hindi ito gaano pamoso at pamilyar, hindi nakasulat sa libro o sa kahit ano pang konteksto. Tara, ating alamin kung sino ang mga Wa Chi Battalion, ang Philippine-Chinese Anti-Japanese Guerilla Forces. Bago pa man sumiklab ang ikalawang digmaan, marami na mga manggagawa at negosyanteng Tsino ang nagpunta sa Pilipinas. Noong taong 1937, nilusob ng imperyo ng Hapon ang hilagang silangang China, ang Manchuria. Mas kilala ito bilang Second Sino-Japanese War. Gayunpaman, sinasabing hindi dito opisyal na nagumpisa ang ikalawang digmaan. Sa layong maghari sa Timog Silangang Asya, sinakop nila ang mga bansang nakapaloob dito. Noong taong 1941, patuloy na nanghangad ng kapangyarihan ng Japan bilang isang pinakamalakas na imperyo sa Timog Silangang Asya. Pinalawak nila ang kanilang sakop. Sinakop ng mga Hapon ang British Malaya, Dutch East Indies at French Indochina para sa mga natural resources at mga langis. Pero may butas. Hindi pa nila nasasakop ang Pilipinas na teritoryo noon ng Estados Unidos. Dagdag pa rito, ipinatigil ng Amerika ang pagsuplay nito ng mga langis patungo Japan na pangunahin pa naman sangkap upang mapagana ang makina sa kanilang pananakop. Walang problema, mayaman naman sa langis ang Dutch East Indies. Makikita sa mapa na napapaligiran ng tubig ang mga nasabing bansa. Kaya misyon ng bansang Hapon na pabagsakin muna nila ang hukbong pandagat ng Estados Unidos upang hindi madepensa ng Amerika ang kanilang teritoryo. Kaya noong 7 ng Disyembre taong 1941, tuluyan na nilusob ng pinagsamang hukbong pandagat at panghimpapawid ng bansang Hapon ang hukbong pandagat ng Estados Unidos na nakabase sa Pearl Harbor, Honolulu, Hawaii. Ang insidenteng ito ay ang pinakamalaking bangungot at dagok para sa militar ng Amerika. Matapos ito, nagdeklara ang dating Pangulo ng Estados Unidos na si Franklin Roosevelt na pormal na pagpasok ng Amerika sa ikalawang digmaan at ipagtanggol ang mga bansa sa Timog Silangang Asya mula sa mga mapang-abusong mga Hapon. Nababahala ang Japan sa bilis ng paggawa ng Amerika ng kanilang industrial na kagamitang pandigma. Dahil rito, kailangan mabilisang sakupin ng bansang Hapon ang mga lugar sa Asya bago pa makalikom na sapat na puwersa ang Estados Unidos at maging pinakamalakas na militar sa Pasipiko. Kaya, noong 8 ng Disyembre, muling nilusob ng Hapon ang Pilipinas na teritoryo noon ng Estados Unidos. Ginawa nila ito bilang pagtugon sa pagpapalawak at ambisyon at kagustuhan na palawakin ang kanilang sakop sa Timog Silangang Asya.
Sa panahon ng pananakop, maraming pangkat na gerilya ang nabuo upang labanan ang kasalukuyang pananakop ng mga Hapon. Isa na rito ang organisasyon ng mga Pilipino at Tsino, ang Wa Chi Battalion. Isa silang grupong gerilya na Tsino na nakikipaglaban sa mga puwersang Hapon na sumakop sa Pilipinas noong panahon ng World War II. Nagsimula ang kanilang kilusang Wa Chi noong Disyembre taong 1941 nang magpasya ang United Workers Union sa Manila na magtayo ng isang grupo upang labanan ang mga Hapon. Lagi silang ikinukumpara sa 8th Route Army at New Fourth Army na lumalaban din sa mga Hapon sa China. Nang sumunod na taon ay dineklarang isang bukas na lungsod ang Maynila dahil pinalakas ng mga mananakop ang kanilang presensya sa kapuluan. Ang mga Hapones ay higit na malupit sa etnikong Tsino. Inilayo ng Wa Chi ang kanilang operasyon mula sa Maynila habang may presensya ng mga Hapon sa kabisera. Ang ilan sa mga kanilang mga miyembro ay nagtayo ng base sa iba't ibang mga munisipalidad sa gitnang Luzon, partikular sa lugar ng Nueva Ecija at Pampanga. Matatandaan na sentro rin ng gerilya ang Pampanga, partikular sa bundok ng Arayat na garrison ng mga Hukbalahap. Di nagtagal lumipat ang mga gerilya sa isang baryo sa paanan ng Mount Arayat upang makapaghanda sa pakikipaglaban at nagtago sa kabundukan ng Pasbul kung saan dumaan sila sa mahigpit na pagsasanay at estratehikong pagpaplano. Ang 52 miyembro ay naging orihinal na pangkat ng Wa Chi Battalion na formal na binuo noong ika-19 na Mayo taong 1942. Si Wang Cheng na isang negosyante sa lungsod ng Dagupan sa lalawigan ng Pangasinan ay kinikilala bilang commander ng grupo. Nakipaglaban siya sa tropa ng New Fourth Army na nakadestino sa Yangtze River sa China at ang kanyang papel ay mahalaga sa kanilang pangkat. Sa pamamagitan lamang ng 7 mga rifle at 2 lumang handgun ay nakipag-ugnay ang Wa Chi sa mga iba't ibang gerilya tulad ng Hukbalahap upang tuluyang sugpuin ang mapang-abusong Hapon. Ang kanilang baril ay pinupulot lamang, ginugugol nilang kanilang buwan sa pangangalap ng tinatapon na baril o inaabandon ng mga baril. Ang isa sa kanilang pangunahing mga prinsipyo ay upang mapatibay ang malapit na ugnayan sa mga tao. Ang Wa Chi ay nagtayo ng ugnayan sa sambayanang Pilipino na sumusuporta sa mga kasapi nito sa pagkain, gamot at intelihensya. Ito ay napatunayang isang napakahalagang kadahilanan sapagkat kailangan nilang umasa rito ng paulit-ulit. May kwento rin na ang mga sundalong Wa Chi ay nagtago sa mga tubo at pinapakain ng mga batang Pilipino. Palaging nasa tabi nila ang mga Pilipinong taga-baryo na sumusuporta sa kanila. Marami rin silang buhay na naisalba sa kanilang kampanya. Ang Wa Chi Battalion ay umalis sa Pasbul at bumalik sa Arayat noong buwan ng Setyembre taong 1942. Kailangan nilang tawirin ang bulubunduking bahagi ng Candaba sa kasagsagan ng tag-ulan at bagamat 38 sa kanila ay natamaan ng sakit na malaria, ligtas silang nakabalik sa kanilang base.
Minsan, inambush nila ang truck na tumatawid sa tulay na puno ng mga sundalong Hapon. Pinaulanan nila ito ng bala at pagkatapos ay tumakas sa lugar. Dagdag pa ang nangyari noong taong 1942, nag-set up ang Wa Chi ng isang ambush sa Candaba, Pampanga kung saan hinayaan nilang tumawid ang nasa higit na 100 tropang sundalo sa ilog. Pagkatapos ay umatake sila. Napatay ang 28 sundalong Hapon. Ayon yan kay Lee Kong Hai, isang miyembro ng Wa Chi. Madalas niyang tinutukoy ang kanilang taktika bilang hit and run tactics. Napag-alaman ang kanilang mga limitasyon sa bilang ng armas at kagamitan. Madalas makilala ang Wa Chi bilang matapang at responsableng mga gerilya sa kasagsagan ng digmaan. Nang kalat ng pangalan ng lihim na gerilya ng Wa Chi Battalion at Hukbalahap, ang mga Hapones ay nagpakalat ng 10,000 sundalong Hapon upang palibutan ang bundok ng Arayat. Napilitan ng Wa Chi na hatiin sa mas maliliit na mga grupo ang kanilang pangkat at nagtago sa kabundukan ng bahagi ng Candaba, Pampanga. Sa loob ng 3 araw at 3 gabi ay natrap sila dahil napalibutan sila ng mga sundalong Hapon at wala silang ganap na makain o maiinom man lang. Pagod, walang kagamitan at madalas walang pagkain. Yan lang ang ilan sa mga kalunos-lunos na sinapit ng mga miyembro ng Wa Chi Battalion. Sa huling gabi ay nagpasya silang magpadala ng dalawa sa kanilang tao upang humingi ng tulong. Sa kabutihang palad, natagpuan nilang ilang mga Pilipinong lokal na nagawang gabayan sila sa kaligtasan at ilayo sila sa panganib. Ayon yan sa mismong miyembro ng gerilya na si Cho Bon Bueng. Ang panganib ay hindi pa natatapos sapagkat marami pang Hapon ang kanilang dapat lagpasan. Umatras ang Wa Chi sa Zambales, ngunit muling nasalubong ang mga tropang Hapon. Ito ay isang kakilakilabot na sandali para sa mga gerilyang Tsino. Umamba ang panganib dahil karamihan sa kanila ay hindi marunong magtagalog o mag-English man lang. Nagkaroon sila ng matinding desisyon. Una, maaari silang sumuko at ibaba ang kanilang armas, pumunta sa Maynila at magsimula ng isang bagong buhay bilang ordinaryong mamamayan. O di kaya lalaban sila hanggang sa sandali ng buhay nila. Hindi sila nagdalawang isip at pinili ang ikalawang desisyon. Nagpatuloy silang maglakbay panorte upang makalayo sa kabisera. Ginugol nila ang isang buwang paglalakbay upang makarating sa kabundukang bahagi ng Sierra Madre upang magtago. Ang pangkat na binubuo ngayon ng higit sa 100 kalalakihan ay kumain na maaari nilang makitang makain, mga prutas, mga hayop na legal kainin at kung ano pang pwede nilang makain. Naging madaling gamit din ang kaalaman ng Tsino sa herbal dahil sa paraang ito ay nagagamot nila ang kanilang sugat ng mga tropa. Matapos ang masalimuot na paglalakbay, nakarating ang Wa Chi sa Laguna at sa kauna-unahang pagkakataon matapos sumiklab ang digmaan ay kumain sila ng kanilang unang kanin na ibinigay ng mga gerilyang Pilipino. Ang bawat pagkain na dumudulas sa kanilang lalamunan ay labis ang kanilang sarap dahil ngayon nga lamang sila makakatikim.
Sa boundary ng Laguna at Rizal, nakilala nila ang Marking Guerrillas at Hunters ROTC na tumulong sa kanila na maabot ang munisipalidad ng Paete noong ika-3 ng Hunyo taong 1943. Dito, tumulong sila sa pag-ayos ng apat na bagong squadron ng Hooks bago lumipat sa bayan ng Majayjay. Sa loob ng 3 buwan, noong Pebrero sa taong 1944, ang Wa Chi ay lumipat sa Mount Banahaw at nakatuon sa koordinasyon at pag-iisa sa mga iba't ibang mga grupo upang sugpuin ang mga Hapones. Nag-akit sila ng higit pang mga recruit upang mas lalong mapalaki ang kanilang mga pangkat. Patuloy silang naging paulit-ulit na tinik sa panig ng hukbo ng Hapon. Nang dumating ang mga Amerikano sa Lingayen noong buwan ng Enero taong 1945, nagawa nila itong abutin kaagad upang makakuha ng sapat na kinakailangan na mga armas at bala. Sumapi ang Wa Chi sa mga gerilya ng USAFFE at mga Hooks upang tumulong na palayain ang mga bayan ng Santa Maria, Cabiao, San Fernando at Tarlac mula sa kamay ng mga Hapon. Sumali sila sa 44th Battalion, ang 1st Cavalry US Army noong Pebrero. Nakilahok din sila sa kamangha-manghang pagsagip sa 2,000 mga Amerikano na nakakulong mula sa isang kampo ng Hapones sa Los Baños. Nakipaglaban sila kasama ang mga puwersang Amerikano. Naging malaki silang papel upang itaboy ang mga puwersang Hapon at gayon rin upang mapalaya ang Pilipinas. Noong ika-6 at ika-9 ng Agosto, inihulog ng Estados Unidos ang kanilang bomba atomika na Little Boy at Fat Man sa prefecture ng Hiroshima at Nagasaki sa bansang Hapon. Bilang ugat, opisyal nang sumuko ang bansang Hapon noong ika-2 ng Setyembre taong 1945 sa barko ng USS Missouri sa Tokyo Bay. Hudyat nito ang opisyal na pagtatapos ng ikalawang digmaan. Ang Wa Chi Guerrillas ay nakipaglaban para sa mga Pilipino at sa 3 taon na pakikipagdigma ng gerilya ay nakipaglaban sila sa higit na 200 laban. Pinatay ang higit sa 2,000 sundalong Hapon at nawala ang higit sa 70 nilang kabaro. Ang Wa Chi na nakaligtas ay walang pagpipilian kundi bumalik sa buhay sibilyan. Sa pakikidigma ng Wa Chi sa Pilipinas, marami sa mga miyembro ng Wa Chi ang nagplano na pumunta sa China upang sumali sa kilusang gerilla doon upang makatulong na mapabilis ang paglaya ng kanilang inang bayan. Ngunit sumuko na ang mga Hapones bago sila makaalis. Hindi man sila gaano kilala o pamoso, isa silang instrumento upang maitaboy ang mga Hapon sa Pilipinas. Kung hindi sa matibay na pakikipaglaban nila, ang libro ng ating kasaysayan ay mababago at kailangan muling isulat. Hindi pumipili ng lahi, edad o kasarian ang pagpapamalas at pagmamalasakit sa bayan. At yan ang pinatunayan ng Wa Chi Battalion, ang mga Tsino na lumaban para sa Pilipinas.